Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa N B A. So kani-kanina nga lang eh, winelcome na ng Dallas Mavericks itong sina Max Christie at Anthony Davis bilang bagong miyembro ng Dallas Mavericks. And kasalukuyan nga nga nasa uh, eroplano nga sila papunta sa headquarters ng Dallas Mavericks kanina. Nung pinost ito ng Dallas Mavericks sa kanilang uh, Twitter account, makikita ninyo itong post na to na the newest Mavs are on the way. So makikita ninyo dito sa baba yung video. So hindi na natin siya ipi-play mga bay, no? Pero makikita sa video sina Anthony Davis at si Max Christie. So mababatid mo pa rin talaga sa kanilang uh, muka, uh, lalo na si Max Christie na medyo may pagkalungkot sa nangyaring uh, trade na naganap noong nakaraang araw sa pagitan ng Lakers at ng Dallas Mavericks. Samantalang si Anthony Davis naman ay medyo nakapag-recover uh, ng kaunti at uh, nakapag-adjust na ng kaunti sa nangyaring uh, trade at makikitaan na ng uh, saya ano, sa kanyang uh, paglilipat ng team sa Dallas Mavericks. At uh, kaugnay nga dyan, eh, nagbigay nga ng uh, mensahe sina Anthony Davis at Max Christie sa mga Dallas supporters. Okay, alam naman natin na medyo nagdadalamhati pa rin yung mga Dallas fans uh, sa pagkawala ni Luca Doncic sa kanilang team. Pero eto na nga, nagbigay nga ng uh, pahayag. Ito yung kauna-unang pahayag ni na Max Christie at Anthony Davis mga bayan, no? Simula nang uh, nangyari yung uh, blockbuster trade sa pagitan ni Luca Doncic at ni Anthony Davis. So ayon dito kay Anthony Davis mga bayan, no? Mavs fans, your boy A D here. We're excited to be a part of the organization, to be part of the team. Uh, we're going to do something special with you all, man. Uh, win a lot of games. We're excited and we can't wait to get on the floor to support the team and do what we do best. Yan. So marami din, uh, hindi lang mga Lakers fans yung excited sa tandem nila LeBron at Luka. May ilan din namang mga uh, Dallas Mavericks fans na sumusuporta pa rin sa team kahit na nawala na si uh, Luca Doncic, at excited ding makita kung ano yung uh, magiging performance ni Anthony Davis at Max Christie sa bagong team nila sa Dallas Mavericks. So maraming nakaabang talaga dito mga bayan, no? Uh, I think hindi pa makakapaglaro uh, sa ngayon itong si uh, Anthony Davis. Magpa, magre-recover muna siya ng ilang uh, linggo bago siya makapaglaro.
And uh, hindi pa rin sigurado kung makakapaglaro ba siya next week sa laban nila kontra sa Lakers. And uh, ganun din, I think si Luka is uh, clear na siya makapaglaro next week. So tignan natin kung dito makikita kung sino nga ba yung uh, tunay na nagwagi dito sa trade na to, dun sa mangyayaring match up next week kung makakapaglaro na sina Anthony Davis na kung saan eh, magre-recover pa sa slight injury niya na natamo nung huling uh, laro niya sa Lakers. So yun lang mga boy yung update natin. Maraming salamat sa panonood.